Ito nga po pala ang buong pangyayari sa pagbubuntis ni Mami Sara. three A M ng madaling araw ay tinawag ako ni Mami Sara habang nasa C R siya. Napansin niya kasi nabasa ang short niya pagkagising niya. Kaya tinawag niya ako agad at nung pumunta ako ay napansin ko na basang-basa ang short niya.
Basang-basa, hindi pa ihi yan. Tingnan, tumalikod ka.
Hmm, hindi naman ako naihi eh.
Dito ay medyo kinabahan na nga ako, kaya pumasok na din ako sa C R para amuyin ng short ni Mami Sara. At nang amuyin ko ay napansin ko na parang hindi naman siya amoy ihi.
Hindi naman amoy ihi eh.
Naramdaman ko nga lang kanina na parang may lumalabas na tubig. Tapos, nung bumangon ako, ano na, tawagan mo si midwife.
Hmm. Ha?
Tawagan si midwife.
Dito nga ay tinawagan na namin si midwife at pinapapunta niya na kami sa clinic niya.
Kalabasan po ng tubig sa uh, si Mami Sara.
Medyo kinakabahan na nga rin pala ako habang nag-aayos ng mga gamit ni Mami Sara. Lumabas na kasi yung mga fluid ni Mami Sara sa tiyan pero hindi naman siya nagle-labor. Kaya pati si Papa ay napaaga na rin ng gising dahil sa amin. Nang matapos na si Mami Sara gumayak ay inaya ko na siya agad sa clinic ni midwife. Pinagdiaper ko na nga rin pala siya para hindi siya mabasa dahil sa tuloy-tuloy na paglabas ng tubig mula sa kanyang tiyan. Nagmamadali na nga rin pala kami kaya hindi na rin kami nagpaalam sa mga bata na aalis. Kaya binilin ko muna sila kila Papa habang wala kami. Wala din kasi kaming idea kung ngayon nga ba manganganak si Mami Sara dahil hindi pa rin siya nagle-labor at hindi pa rin bumababa si baby. Hindi pa nga rin pala nag-o-open yung lalabasan ni baby pero nauubos na yung tubig sa tiyan ni Mami Sara dahil sa tuloy-tuloy na paglabas. Dito nga ay nagpray kaming mag-asawa habang nasa daan kami. Pinagpe-pray namin na mag-labor na si Mami Sara ngayon dahil kapag hindi siya nag-labor ay mapipilitan na ma-C S siya sa lalong madaling panahon. Walang wala pa naman din kami ngayon kaya ang prayer namin ay mag-open na ang lalabasan ni baby at mag-labor na rin si Mami Sara para hindi na siya ma-C S. Pagdating nga namin sa clinic ni midwife ay pumasok na agad si Mami Sara sa loob at ako naman ay nandito lang sa labas at naghahantay ng sasabihin ni midwife kay Mami Sara. Maya-maya ay tinawag na nga ako ni Mami Sara at sinabi daw sa kanya ni midwife na seven A M kinakailangan mailabas niya na si baby at kung hindi ay matutuluyan siya na ma-C S. Hindi na kasi pwedeng patagalin pa dahil naubos na yung tubig sa tiyan ni Mami Sara. Dito nga ay inijika na rin ni midwife ng pampahilab si Mami Sara para matulungan din na bumukas ang lalabasan ng bata. Pinaglakad-lakad na nga rin pala si Mami Sara habang naghihintay kami na mag-labor siya. Kinakailangan kasi na seven A M ay makapanganak na siya. Dito nga ay hindi ko alam ang gagawin. Kaya ang ginawa ko na lang habang naglalakad siya ay sinabayan ng panalangin. Sa panahon kasi na hindi natin alam ang gagawin, walang ibang pinakamaganda kundi ang yumuko at manalangin at humingi ng karunungan sa Diyos kung ano ang dapat natin gawin. Mga five A M ng madaling araw ay chinek ulit si Mami Sara kung bumukas na ang lalabasan ng bata. At sinabi sa akin ni Mami Sara na hindi pa daw bumubukas at hindi pa nakaredy si baby para lumabas. Dito nga ay binulungan ko na si baby at nakiusap na lumabas na siya para hindi na mahirapan si Mami. Mga six A M, chinek ulit si Mami. Tiningnan kung bumubukas na ba at bumababa na si baby. six A M na si Mami, pero si baby ay hindi pa rin nakaredy para lumabas. Nadidrain na din ang tubig sa tiyan ni Mami Sara.
Pinakaayaw daw nila midwife yung mauuna yung tubig.
Ay, ganun.
Kaya ang ano niya, ano, papasios na makita agad. Susubukan muna natin.
Dito ay nakaramdam na ako ng kaba nang sabihin sa akin ni Mami na kapag hindi lumabas si baby ay kinakailangan siyang ma-C S agad.
Jesus po. Lord, kayo po ay kumilos sa Panginoon. Miracle po kayo sa buhay namin.
Dito nga ay naglakad-lakad na si Mami Sara at nagsimula na kaming mag-worship sa Panginoon. Humihingi kami ng oras na ito ng miracle na gagawin ni Lord at hinihingi namin na mag-labor na ng tuloy-tuloy si Mami Sara at magbukas na rin ng tuluyan ang lalabasan ni baby.
Sa lahat ng panahon, ang Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, ang para sa amin. Panginoong Jesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko.
Maya-maya ay sumapit na nga ang umaga. Lumalakas na din ang hilab ng tiyan ni Mami Sara at ako naman ay nagayos-ayos na ng gamit at umaasa pa din na normal na manganganak si Mami Sara. Dito ay mas lalo pang humilab ang tiyan ni Mami Sara at habang humihilab ang tiyan niya, ako naman ay nag-i-intercede para sa kanya.
Sa pangalan ni Jesus, Lord, kumilos po kayo ngayon. Ngayon, Lord, oras na ito sa tiyan po ni Mami Sara, Panginoon, na mailabas po niya ng normal si Baby Miraya sa pangalan ni Jesus. Ingatan niyo po si Sara, ingatan niyo po si Baby, Panginoon. Naniniwala po kami na mailalabas po siya ng normal, Panginoon. Sa oras po na ito, maghimala po kayo sa aming buhay, dakilang Diyos. Bagamat malapit na po yung oras, Panginoon, na ibinigay sa amin ni Midwife, pero Lord, dalangin po namin na maghilab ang tiyan ni Sarah. At lumabas po yung bata ng normal sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Nagtitiwala po kami sa iyo at naniniwala, Panginoon, sa iyong gagawin. Waiting pa din po kami ng pagbaba ni baby. Ang oras po ay seven twenty-six na po ng umaga. Pero naniniwala pa rin po kami sa gagawin ni Lord.
Maya-maya ay pinapasok na si Mami Sara sa delivery room. At ako naman ay nagsimula na ulit mag-intercede sa panalangin para kay Mami Sara.
Dito ay nakaramdam ako ng kapayapaan sa puso habang nananalangin. Na para bang pakiramdam ko ay tinugon na kami ng Panginoon. Maya-maya ipinapasok din ako ni midwife sa loob ng delivery room. Dito ko nakita ang sobrang hirap ng pinagdaanan ni Mami Sara dahil hindi pa panahon para lumabas si baby. Pero dahil lumabas na ang mga tubig sa tiyan niya ay kinakailangan niya na mailabas si baby sa lalong madaling panahon. Napakabuti ni Lord dahil sa panalangin ay hindi niya inalaw na masiya si Mami Sara. At maya-maya ay narinig ko na rin ang unang iyak ng napakagandang regalo ng Diyos sa amin.
Mm. Sorry. Sorry po.
Habang pinagmamasdan ko ang anak ko ay mas lalo namang ipinaparamdam sa akin ng Panginoon kung gaano niya kami kamahal. Madami mang magkakasunod na pagsubok na pinagdaanan. Pero eto kami ngayon, nagpapatuloy at nagpapasalamat sa panibagong regalo sa amin ng Panginoon. Regalong sa tuwing pagmamasdan ko ay maaalala ko kung gaanong naging mabuti sa amin ang Panginoon. Kung bago lang po kayo sa page ko, palambing naman po ng like, share, and follow. Muli ito po si DodoykotoTV. Maraming salamat po sa panonood ng aking mga video. Pagpalain po tayo ni Lord at mag-ingat po tayong lahat.